Hi guys! Ayan, time check, eleven thirty. Ayan, time para sunduin ko yung aking alaga sa school. Ayan. Nasa elevator ako ng mall kasi doon ako sa mall dadaan para papunta dun sa school niya. Parang naman dito sa Hong Kong, ganyan ano. Pwede ka magdaan ng mall papunta sa kung saan saan mo gusto pumunta kasi malamig. So ayan guys. Sige, samahan niyo ako magsundo ng aking alaga. So sa mga dati kong upload na nakikita niyo pumasok siya doon dati na sa school. Before nursery siya, ngayon kindergarten na siya. But we decided na i-transfer siya ng ibang school. So new friends. Kaya, hmm, pasensya, malikot ang video kasi nagmamadali si Inday. Harap natin siya sa labas para makita niyo yung daan. So, ayan. Oh. Baba natin escalator. Ay, escalator ang ating stroller. Ayan. At may babaeng nakaupo. Nakikita niyo yan? Yan. <laughs> Si Cheche, no? Nag-uubos oras yan. Nag-uubos oras yan.
Ubos oras.
Hi! Ah, siyempre maaga pa.
Kailangan natin yan.
Upo muna kami. <laughs> Pero, yan, sabay kami sandali.
Makapagpahinga, syempre. Kailangan
Sabay kami susundo ng alaga actually. Pero since medyo maaga pa, <laughs> style-style muna namin yan, di ba?
makatambay muna.
Siyempre, hindi naman kami masyado magtatagal. O, huwag naman na mag-react yung iba dyan sabihin, naglalakwatsa yung mga cheche. Siyempre, kanya-kanyang diskarte lang para makapagpahinga sa trabaho. <laughs> May inaantay pa kasi kaming isa, kaya kami <laughs> naghihintay dito.
Tatlo kami.
Tatlo kami actually, no? So, kaya, kaya pupunta naman kami sa mga alaga namin. On time kami, hindi naman kami nalilate. Hindi naman namin sila pinababayaan. So, antayin natin isa natin kasama ha, para ma-feature din siya. <laughs> Hi naman dyan! Ayan, o, oh, diba? Sa pang hinihintay namin yan. Pero hindi kami mga naglalakwatsa, guys. Magtatrabaho kami. Kanya nang syempre, ah, kasama na sa trabaho namin yung pag-aaliw namin sa sarili. Yung mga ganyan, mga supermodel, diba? Oo. Sino yung magsasabi na may mga problema yan? Wala kaming problema. So, since nandito na siya, lalakad na kami papunta sa school ng mga alaga namin para magsundo. Ay, may bagoong! May bagoong! May ayuda! May ayuda! Sayang wala ko lalagyan! Oh, may ayuda. Oh, yan.
Nasa ang ulam eh.
Ayan kasi yung mga ano, mga sesi dito.
Ay, naku, oo nga.
Siyempre kami-kami na lang nandito. Malalayo kami sa mga pamilya namin. So, kami-kami na lang din nag-aaliwan. <laughs> Tulong-tulungan ba? Moral support.
Ako na lang nilalagay yung
Ha, nagkakabigayan po dito. <laughs>
Bagoong. Bagoong.
Wow, ayan.
Lagay ko dyan yung ano, paano pala ito matatapos?
Oh, ito, kunin mo yan.
Kakabigayan sila ng bagoong pero <laughs> ayan nga. Sandali lang yan. Sa lakad na kami papunta sa as ko lang aming mga alaga. Sige. Lang kayo ah. Huwag niyo akong pansinin. <laughs> thirty po, ano? thirty-seven?
thirty-eight point seven kahapon.
Ay, lagnat na nga yun. Ikaw? O siya?
Hindi! Siya!
Kala. Hindi!
Ako! <laughs>
Ay, uminom ka ng gamot. Pinakikita ko lang naman yung daan papunta doon sa school, tapos kung paano natin sila sunod. Pero alam mo, isang beses nagbibideo ako doon, binawalan ako ng teacher. Bawal pala, no?
Bawal, bawal.
Oo, bawal pala.
Yung ano, te?
Yung bibidyohan mo sila doon.
Picturean lang ba? Yung alaga mo lang pwede mag-picturean.
Mm. Kasi ano, i-binibidyo ko siya, papakita ko naman talaga sa nanay. Kasi sabi niya, videohan mo nga siya ko, yung mga first day, first day. Tapos sinita ko na, no, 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 no camera. Ano camera? Sorry po. Ay, no video, no video, sabi.
Basta ako, pinipicturean ko, ay, hindi pwedeng hindi.
Pwede daw, pa, pwede nga daw yon yung siya lang. Eh kasi nakapila pa siya yung binibidyo ko nga kung paano siya mag, ano, paano niya ako hintayin.
Pag, pag, pag-aakyat natin, para alam mo ng nanay.
Malikot eh. Malikot. Napab napabayaan ko na rin kasi ito mga i. Isang buwan na ako halos walang ano,
Lalamunan ko. Parang may nakabara na ewan.
Nagkulang lang yan sa sud-sud.
sudsud. Bakit? Ano nangyari naman sa'yo?
Ewan ko, parang nakakawin sila ko.
Sa panahon kasi yan, nagbabago kasi yung panahon ngayon. Di ba mainit? Tapos ayan, tabo ang hangin-hangin.
Ang lakas ng hangin kanina, parang akong tatangay eh.
Oo, mag-autumn na kasi.
Ay, hindi makasinampay, kamusta na naman kaya? Nababa naman ako.
Okay lang yan. Yung hangin niya, eh, hangin pa-winter na yun.
Mm.
Halata nga, yung ang lamig na ng hangin.
Autumn na, pa, pa-winter na. Pasok na rin.
Ber na rin kasi, di ba? Sa Pinas na pag ber.
Oh, kaya nga mag, kaya nga ano na, kaya nga madami na nagkakasakit.
Sa Pinas naman, ulan ng ulan, kawawa mga estudyante.
True ka dyan.
Naaalala ko yung anak ko.
Ilan taon na ba anak mo?
Malalaki na, kaso syempre, iba pa rin pag-aasikaso ng nanay.
True. Ako nga eh, yung bunso ko, ano na, di ba sabi ko fourteen. Pero wag ka, pagka may problema, maka-message pa rin sa, ano, mama pa rin, mama, wala akong uniform, yung medyas ko, hindi ko makita. Ano naman ako maghanap, nandito ako sa Hong Kong.
<laughs> Ano magagawa mo?
Kaya nga sabi niya, mama, yung medyas ko, hindi ko makita yung isa. Tapos yung isa naman nagagalit. Yung damit ko, sinuot ni ate, hindi ko pa nga nasusuot yun. Ano kaya magagawa ko? Masaya pa doon, pati asawa ko, magkukomento pa doon sana. Yung mga anak mo, hindi pinggan, hindi naghuhugas. Sabi ko, sila-sila yung magkakatabi doon sa, sa, sa akin nagsusumbong. Ano kayang magagawa ko?
Ay, nako. Sabi ko, alam nyo, pagka nagbasa kayo ng, nag-backread kayo dito sa G C natin, it's either nagrereklamo kayo o nanghihingi kayo ng pera. Yun lang ang message nyo sa akin. Kinamusta nyo man lang ba ako? <laughs> Pero kaya, gano'n na talaga eh, di ba?
Ganun talaga, ganun talaga kaugalian ng mga nasa Pilipinas.
Etong ganito, puro ganyan lang siya.
Ako rin lang nakakapagtampo.
Ah.
Pumunta ako.
Hindi, sa una lang niya nakakatampo kapag uh, matagal ka na.
Kaya ngayon talaga nangangamusta kumustahin ka na
<laughs> Pag matagal ka na, sanay na.
Oo, ganun. Ala, ganun nga.
mga kapatid mo, di ba lang tanong, kumusta ka
Wala.
Wala.
dyan? Ano, yung ate mo,
Ay!
Ang, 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 may message niya sa'yo, te, may bayaran kasi kami sa ganito, baka may extra ka dyan.
ganyan, ganyan. Kumusta ka dyan? Baka ganyan, ganyan.
Walang kanya, walang message, message.
Wala eh, utang ang nagchat-chat sa akin eh.
<laughs> Utang na.
Well, sabi, sabi ko nung nakaraan na nag, nagpabox kasi ako, yung isa ay nakalimutan.
Normal. <laughs> Normal yan, normal.
Bigyan.
Nakalimutan nilang bigyan. Sabi ko, nag-aakan na, oo, sige, mga hipag mo na lang ang gusto mo.
Ah,
Sabi ko, oo, sige, sabi ko, awayan niyo na ako, pero huwag niyo akong iiyakan pag uuwi akong doon kayo sa Pilipinas, ha?
Tatampo pa.
Sabi ko, hindi na kayo may problema.
Kuya nga eh.
Sabi ko, ang dami kong problema.
hindi mo lang na ano, nagsa ano na gano'n.
Sabi ko, gano'n. Ang dami kong gano'n. Tapos, ah, naglaylay, naglaylay yung kapatid ko.
Hindi kasi sa totoo lang, ano yan eh.
Sorry, te, sabi.
Ah, kasi yung hipag mo nabigyan.
Oo, siya hindi.
So siya nalimutan mo.
Hindi, kumbaga, isa yung box yan, bahala sila kung anong ko, di ba?
Kung sino, ano.
Ganun. Kasi nga lang nung binuksan kasi wala siya.
Wala siyang nakuha.
Ay, matampuhin yun. Wala, kumbaga wala siya dun eh.
Ah, hindi siya nakakuha kasi wala siya.
Matampuhin, oo. Saka kon lang naman yun, kumbaga <clears throat> mga pinaglumaan nila ka, ni eh, asawa.
Hmm.
Tagal naman ng video mo, te.
Ano yan, hanggang makarating tayo doon.
Oh.
Tapos, kapag uh, i-edit ko na lang siya, papapass forward mo lang siya. Kasi, salamat.
Kumain ka muna.
Ano ba yan? Paano kakain? Nagbibideo ko.
Oh, ako na sa, sa, sa dito na.
Stroller? Sige. <laughs>
Hala, niyakap.
Hindi, alam mo, dapat nga hindi ko na yan dadalhin talaga kasi alaga ko malaki. Kaya lang nakita mo naman yun.
Oh, stay still, ha?
<laughs> Kaya lang nakita mo na ba ang likot niya? <laughs> Sanay na sanay na mag... Ay! <laughs> Ito pa isa. Ah, ito pa po isa. <laughs> Meron kami mga ano, meron kami mga reunion.
Ito rin, nag- nakalive si ate naman.
<laughs> Ay, ito yun. So ayan, andito na kami sa harap ng school.
Dalawang beses na ako nakapunta dyan mula Sa ali-ali.
Kasi, syempre sarado pa yung gate, hintayin pa namin siyang magbukas kasi meron siyang time para buksan yung gate para makapasok yung mga sundo.
Oo, mabaho. Ninth floor eh. Ha? Sa ninth floor. Sa fourth floor ako dati. Sa kay, kay ano.
So dito muna, kwentuhan.
Kay, ano ba yun? Kilala niya yung may-ari kasi.
Diyan, yung mga ganitong simpleng oras, yung mga maliliit na, yung mga simpleng pagkikita-kita.
Sabi ko, Nagkaroon ng gulo at saka nagkaroon ng ano.
Diyan lang kami nagkakaroon ng time naman na magkwentuhan uh, tungkol sa mga buhay-buhay.
Hindi.
Yan ang buhay ng mga cheche dito sa Hong Kong.
Inakyat hindi
So, antayin natin yung pagbukas ng gate para sundin na natin ang ating alaga.
Sabi niya, hindi yan. Wala, puro babae lang naman kayo dito.
So, yan. Nandito na kami sa loob ng school. Nagbukas na yung gate kanina, hindi ko na videohan kasi nagmamadali kami. Pero since ito na, dito kami, hinihintay na namin mga alaga namin. This side is for the parents and the guardian. Tapos, syempre, may dala-dala kaming claim card. Oops! Ayan, ito yung claim card. Ito yung claim card na to, kailangan lagi dala ng susundo kasi pag hindi namin to dala, hindi bibigay sa amin yung mga alaga namin even though kilala nila kami. Unless tatawag yung parents dito or magsushow kami na authorization na kami talaga yung kukuha ng bata. Kasi nga, syempre, for security reason, meron daw kasi yung mga ibang nangyayari dito na si Cheche, araw-araw siya naghahatid sundo kay alaga, but by that day, nagkaroon sila ng problema ni amo. So, pinalayas pala siya or what. Tapos tinangay yung bata. Yung mga ganong senaryo ba? So, for security reason, kailangan namin laging dala ang claim card para sa aming mga alaga. Hintayin natin yung pagbaba nila. Yun na, may first batch siya, parang ano yan ah, K two na yan mga yan. Pero syempre, sa Pina, magkakasama pa rin kami. Ha, di ba? Yan, yan. Pagka Pilipina, Pilipina. <laughs> So, ayan na siya. Yun yung alaga ko. Hindi ko na i-video yung pagkuha ko sa kanya kasi bawal nga. So, tinatago lang natin yan sa mga ano. Pero ayan na sila. Hmm. Ayan na. Susunduin na namin yung aming mga alaga. So, ayan na. Ayun. O, kasama na namin yung mga alaga namin. Ito, ang aking princess. No? Hi, my princess! Ayan. So, nakuha ko na yung aking alaga. Uwi na kami. Way back home. Yan ang routine ng mga cheche dito pagsundo sa school. So, ayun nga. As uh, sinabi ko sa video na to, no? Ito lang yung time namin na nakikita-kita rin kami mga cheche. Tapos, kwento, konting kwento, <laughs> konting hingahan ng sama ng loob sa amo. Tapos, after nun, balik na sa bahay, balik sa trabaho. Ayan. So, see you next time, see you next time, guys. So, yan na. Uwian time. Uwian time. <laughs> Tapos na ang aming maliligayang mga minuto. Balik na kami sa bahay ng aming mga amo.
Makalabas pa naman ako mamaya. May monkey
Ayan. O, lalabas pa raw siya. Kasi nga, ayan.
Yung alaga ko.
<laughs> Ah, Monkey Tree, oh. Meron silang special class. Kasi nga, dito nga sa Hong Kong, kanya-kanya lang kaming para-paraan para kami magkaroon ng mga konting kaaliwan. Pakita yung mga kasa- kababayan natin at baka konting chismisan. So for now, bye-bye na muna, guys. And see you to my next video. Bye-bye now. Bye-bye na mga kaizan. <laughs> Sarap.
Bye-bye!